Uh, hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Rems Jace Maria Villas. Ilang araw daw po matatapos yung paglulugon ng mga inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin naman pong pag-uusapan yung tungkol po sa paglulugon ng mga inahing baboy natin. Yung paglulugon po ng mga baboy po ay part na po yan sa cycle ng ating mga baboy. Kapag sila po ay nasa starter stage, sa grower stage, hindi po natin medyo napapansin na kanilang paglulugon. Yan po ay nasa five months below. Kapag sila po ay nasa breeder stage po mga kaibigan o five months pataas, yan po dahan-dahan na pong naglulugon ng ating mga alagang baboy. Uh, kadalasan yung mga kadalasan yung mga baboy po, sila po ay naglulugon ng twice a year o uh, dalawang beses sa isang taon sila po ay naglulugon kapag dumalaga pa lang. Pero yung paglulugon ng mga dumalaga ay iba po yan sa paglulugon ng mga inahing baboy. Kasi kapag dumalaga pa lang yung ating mga alagang uh, baboy, yung paglulugon nila po mga kaibigan ay hindi po biglaan, padahan-dahan lang po yan. Kaya kapag napapansin niyo po doon po sa sahig na kanilang kulungan, paunti-unti lang po yung mga buhok na nakikita natin doon po sa sahig. Pero kapag yung ating inahing baboy po ay nanganak na at di naglugon, yan po, biglaan po yung paglulugon po ng ating mga uh, inahing baboy. Ano bang dahilan kung bakit po naglulugon yung mga inahing baboy pagkatapos panganak? And then, bakit po hindi po naglulugon yung mga inahing baboy habang buntis? Sila po ay hindi po naglulugon habang buntis kasi yung hormone ng ating inahing baboy mga kaibigan ay balance pa po yan. During po sa pregnancy period ng ating mga inahing baboy, yung mga hormone nila ay balance pa o balance pa lang. At kapag sila pinanganak na at saka nagpapadede na po sa kanilang mga biik, aabot na po yung time na tayo po nagwawalay na po ng mga biik, doon na po dahan-dahang papasok yung pagka-imbalance ng kanilang hormone o hindi na po dahan-dahang balanse o o magiging hindi na po balanse yung hormone ng ating mga inahing baboy. Kapag napansin nyo, kapag tayo po nagwawalay ng mga biik sa ating mga inahing baboy, after three to five days, ayan, magsisimula na pong mahuhulog yung kanilang mga buhok doon po sa sahig. Makikita po natin yan.
Para po hindi ganon kagrabe yung paglugon ng ating mga inahing baboy, dapat talaga ang inyong pong ipapakain sa inahing baboy po pagkatapos magwalay ay lactating feeds pa rin. two kilos per day, good for seven days to ten days mga kaibigan. Para po mas madali pong makarecover yung ating mga inahing baboy. Kasi nga, magkakaroon na po sila ng imbalance sa kanilang hormone dahil yung mga vitamins, nutrients, minerals ng inahing baboy ay nakukuha ng mga biik habang dumidede pa yung mga biik. Para ma-replace natin yung mas madali at saka para ma-replace natin yung mga nakuhang, um, vitamins, minerals ng mga biik habang dumidede, ang ating ipapakain talaga ay lactating feeds. Kasi po yung lactating feeds po mga kaibigan ay mataas po yung kanyang nutritional content compared sa breeder feeds. Kung breeder feeds ang inyong ipapakain sa inyong mga inahing baboy pagkatapos walay, ayan po, yung kanilang pong paglulugon po ay biglaan kung napansin nyo. At saka medyo matagal po silang makarecover. Pero kapag yung pinapakain nyo po ay lactating feeds after walay, uh, seven days to ten days, yung kanilang pong paglulugon po ay dahan-dahan, hindi biglaan, at saka mas madali po silang makarecover. And then, within the span of five to seven days o three to seven days, ay sila po'y maglalandi na po sa mga panahon na iyan. So, mas madali po natin silang mapakastahang muli. Huwag po kayo mag-alala kahit nakawalay na yung mga biik at saka lactating feeds pa rin yung pinapakain. Yung gatas ng inahing baboy po ay kusa po yung mawawala. Kasi kapag walang biik na dumidede o nag-stimulate sa dede ng ating inahing baboy, yung mga gatas po ng ating inahing baboy po ay dahan-dahan po yung mawawala doon po sa kanyang dede. Yan po ay ma-absorb ng katawan ng ating inahing baboy, kaya mas madali siyang makarecover doon po sa kanyang, ah, pangangatawan, hindi po siya masyadong papayat, mas madali po yung bibilog yung kanyang pangangatawan, at saka yung kanyang paglulugon po ay dahan-dahan lang po mga kaibigan. And then, kayo po ay magturok ng, ah, vitamin B complex, five milliliters, vitamin A D E, five milliliters din, after walay sa mga biik. Nang sa ganon, masupplement din natin yung mga vitamins at minerals na nawawala sa ating mga inahing baboy, lalong-lalo na yung tinatawag na B-complex vitamins. Doon po sa tanong nating kaibigan kung ilang araw ba matatapos yung paglulugon ng ating mga inahing baboy, ay wala po yung specific na araw kung ilang araw talaga. Minsan, aabot ito ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan yung pinakamataas. Lalong-lalo na doon po sa mga inahing baboy po na kulang po sa nutrients. Dahil po, hindi po balanse ang kanilang pinapakain na feeds sa kanilang inahing baboy pagkatapos na naiwalay. Kaya kung minsan, yung paglulugo ng ibang inahing baboy ay aabot talaga sa dalawang buwan at saka tatlong buwan. So medyo matagal po ang ating aantayin. Kaya para maiwasan nating matagal yung paglulugon ng ating mga inahing baboy, yan po, uulitin ko po, dapat pagkawalay ng mga biik, papakainin pa rin natin ng lactating feeds good for seven to ten days. And then tayo po ay magtuturok ng vitamin B complex five milliliters, vitamin A D E five milliliters din doon sa araw mismo ng pagwalay ng ating mga biik. Nang sa ganon, ang katawan ng ating inahing baboy po ay mas madaling makarecover at siya po ay manatiling malusog, masigla at saka madaling maglandi po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako'y nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ilang araw ba talaga ang paglulugon ng ating mga inahing baboy. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!